Ka. Anong talata sa Old Testament yon kinote ng Kristo?
Yes.
Talata.
Yes. Okay. Okay. No, unang-una hindi ako, ah, napakasimple lang.
Hindi yes or no tanong, Bugok. Talata hinahanap ko sa'yo. Talata.
Kaya nga, oh, andun sa Exodus, meron din sa Deuteronomy, no?
Mm, talata. Mm. Anong talata sa Exodus?
Actually, yung Ten Commandments pa nga, yung pinakauna, yung first commandments, no?
Anong talata?
Ang uh, sambahin mo ang Diyos.
Oh, saan nga doon? Saan doon? Ang talata?
No?
Titingnan natin kung ah, saan yung talata?
Ah, sige, sige.
Talata!
Kukunin ko Bible ko.
Pambira ka, Paul. Ah, ano-ano ka dito?
Gusto, gusto mo ng ano?
Wala kang balat.
Actually, eh, hindi kami ganyan. Hindi ako nagbibigay sa ano eh.
Anong talata?
Hindi ako nagbibigay ng ng perlas sa ano eh, sa baboy.
<laughs> Ah, hindi alam. <laughs>
Hanapin natin. Eh, hanapin ko nga. Alam ba?
Perlas.
Hanapin. Oh, assignment mo yan, Paul, ha?
Hindi mo ba alam yung Ten Commandments?
Assignment mo, nasa Deuteronomio yon, ha?
Hindi mo alam yung Ten Commandments?
Oh, ha? Assignment mo yan.
Ay, nako.
Exo.
Assignment mo yan, Paul.
Hindi kasi wala akong Bible dito. Wala akong Bible dito eh.
Hahanapin namin sa'yo kada akyat mo dito.
Hanapin ko nga. Ah, eh, hindi naman ako nagsisinungaling.
Ah, kaya nga assignment mo nga yan.
Honest naman ako dito eh. Kaya ang assignment. Hindi mo alam sa Exodo?
O, anong talata? Sa Deuteronomio, oh, may clue ka na ha, sa Deuteronomio, anong talata yan, Paul?
Ah, Exodo, Exodo twenty yan. Exodo twenty.
Ex- <laughs> ah, sige, saan sa Exodo?
Hanapin. Basahin mo yung Exodo twenty.
Commandments yun eh.
Yeah. Okay.
Ah? Hindi pa nga yun yung
Yung Ten Commandments,
Exodo ah.
pinakatanong ko sa'yo eh.
daw yan.
Kasi wala akong, wala akong Bible dito.
Premise pa nga lang yung pagtatanong na yun.
Sus, napakahina mo naman.
Ha?
Eh, napakahina mo naman.
Eh, nasaan nga yung talata? Mahina pala eh. O sige, Paul.
Hindi nga kami, hindi nga
Anong talata? O sige, tahimik tayo. Ibibigay ni Paul yung talata. Susulat ko, Paul, ha?
napaka, napaka, napakahina. So, hindi mo alam yung Ten Commandments. Hindi mo alam yung First Commandment.
Mm?
Ah, hindi ako magbibigay ng talata.
Socratic method ang ginagamit. Kung hindi masagot.
Binibigyan na nga kita.
<laughs> Ah, talata.
Hindi. Binibigyan na nga.
Bigyan mo ko talata.
Binibigyan na nga kita eh.
Ah, anong nga?
Hindi ako nagbibigay ng baboy. Eh, hindi ako nagbibigay sa baboy ng perlas.
Ano nga? O, tatanungin ko si Vanguard. Vanguard, ka bang binanggit na talata nitong si Bugok? Meron ba?
Wala po.
Kuya Vanguard?
Umulat na lang sa Exodo.
Ah, wala. O, wala pa daw, Paul eh.
Sablay pa.
Talata, Paul.
Napakasimple. Binigay ko na nga. Hindi mo ba narinig yung Exodo twenty?
O, ano nga?
Ano ba yan?
Napakasimple, di mo masagot. Anong talata?
Oh, ito, ito ah. Okay. Exodo twenty. Eh, verse one pa lang, napaka... Hindi nyo lang alam. Hindi itinuro sa inyo.
Sige, check natin kung yan yung kinote ng Kristo, ha?
Verse one pa lang. Exodo twenty-one.
Ah, Exodo, ano?
Ito. I am the Lord thy God, which have brought you out of the land of Egypt.
Ah. Mm. Mm.
Out of the shall have no other gods before me.
Nasaan dyan? Parang iba yung kinote ng Kristo, Paul.
No?
<laughs> Ah.
Ako, hindi mo, hindi mo pala naintindihan eh.
<laughs>
Bago, bago yan, Paul, bago.
Ah, ikaw.
Hindi mo pala naintindihan. Wala kayong unawa.
Ah.
Wala kayong unawa.
<laughs>
Sabi nga, ito, ang Diyos lamang ang inyong sambahin.
Ah, sige, sige, sasagot. Assignment mo yan, ha? Nasa Deuteronomy yan, Paul, ha?
Napakahina. Eh, naku,
Gumawa ka ng sarili.
Ah, walang talatang nabanggit.
napakahina mo naman. Napakahina. Sabi ko kanina, Exodo, at meron din sa Deuteronomy.
Umimbento, um, umimbento na lang.
Ano invento?
Ah, saan sa Deuteronomio? Saan sa Deuteronomio?
Binigyan na nga kita.
Ay nako, wala, wala na ba kayong tanong na ano, yung mas malakas-lakas naman?
Ah, saan nga sa Deuteronomio, Paul?
Ibinigay ko na nga eh.
Yung mahina nga na tanong, di mo
Ibinigay ko na.
<clears throat>
masagot, malakas pa kaya? Lakas mo.
Ibinigay, ibinigay ko na nga eh.
Ah, sige. Sige, pagbigyan natin granting yung Exodo niya, ha?
Wag mo kami, unang-una, wag wag mo akong wag mo akong pilitin ha.
Granting. Ah, sandali.
Unang-una, unang-una bro, wag mo kami pilitin.
Ah, sige. Ah, granting.
Hindi yan doktrina namin.
Ah, sige na, Paul, para makatakas ka na dyan.
Hindi namin yan doktrina yung yung ano.
Sige na, granting na Exodo mo. Ah, granting na yung Exodo. Kunyari, nasagot mo na, bagaman hindi pa.
Kayo, doktrina nyo yan. Kaya, kasi nakikinabang lang kayo sa Biblia namin.
O, te- second question na ako, Paul.
Sige, sige. Next.
Second question na ako. Kunyari, nasagot mo na, bagaman hindi, ha. Ah, sige. Doon sa Exodo.
Ah, hindi niya nga nasagot yung tanong ko eh. Sige.
Ano yun, Paul? Ba't may ganyan, Paul? Umayos ka naman, Paul. O, sige. Granting na kunyari nasagot mo na nasa Exodo, ha. Doon sa Exodo, meron bang nabubuhay na Kristo? Meron o wala?
Ang sabi mo nga kanina, kinote, ibig sabihin, kinuha ng Panginoong Hesus Kristo doon sa Old Testament.
Sagot. Sagot ng categorical.
Hindi mo naintindihan. Sinira mo yung sarili mong kuan.
Sagot nga ng categorical.
Pambata naman yung tanong mo, bro.
Noong bang panahon ng Exodo, may nabubuhay bang Kristo?
Napakabata.
Meron o wala?
Ah, nag-exist na ang Panginoong Hesus Kristo. No, meron siya tinatawag na pre-existed.
Ah, sige. Dahil mer o sabi mo, nag-exist na ang Kristo, saan sa Exodo may nakasulat na terminong Kristo? Talata.
Ang ang bobo ng tanong, no?
<laughs> Ah, sabi mo, ikaw nagsabi niyan, ha?
Kasi unang-una, yung alam mo ba na yung salitang Kristo, ang salitang Kristo, Griego yan.
Ah, ikaw nga nagsabi niyang nag-exist na.
Griego yan, for your info, bro.
O, ikaw nga nagsabing nag-exist na.
Griego yan.
O, saan nag-exist yung Mesyas?
Naghahanap ka sa, naghahanap ka sa salitang Hebro, samantalang yung Kristo.
O, sige, yung Mesyas yung gamitin natin.
Hindi ka na nag-iisip eh.
Saan nag eh, saan existido sa Exodo yung terminong Mesyas?
Hindi ka na nag-iisip. Hindi ka na nag-iisip. Hindi ka na nag-iisip.
Sagutin mo lang kasi, Paul. Huwag ka nang mag-adom. Adom ka pa eh.
Hindi ka na nag-iisip.
O, dahil ayaw mo ng salitang Kristos, doon tayo sa terminong Mesyas.
Sinabi nga ni Kristo eh, I am who I am. Oh.
Saan sa Exodo mababasa na existido na ang Mesyas?
Hinanap niya yung Kristus na salita sa salitang Hebro.
Paul, hindi ka makamove on, Paul?
Okay, sa, sa, i, ano ah,
Ah, dahil ayaw mo ng terminong Kristos, doon tayo sa terminong Mesyas.
Bobo mo talaga.
Saan sa Exodo mababasa existido na ang Mesyas? Saan?
ang tanong mo kanina, binago mo na.
Ah, ah, natatawa na lang.
So binago mo na, naintindihan mo na na yung Kristus Griego.
Ay, dahil ayaw mo nga ng Kristo eh.
Ah, may maibibigay ako, wag mo akong ikulong sa Exodo.
Oh, ayaw mo nga ng Kristo, dito tayo sa Mesyas. Ah.
May maibibigay ako sa iyo sa Daniel.
Ah. <laughs> Eh, sa Exodo nga sabi, ang sabi, teka lang ha, ba't bigla ka magcha-challenge?
Pag may na-challenge to ah, challenge to. Pag may pag may naka,
Eh, teka, ang sabi mo kanina, sa Exodo, existido na ang Kristo.
pag may nabasa ako, pag may nabasa akong Mesaya, Pag may nabasa akong Mesiyas sa, sa Old Testament, aaminin mo.
Eh, teka lang. Ang sabi mo kanina,
Aaminin mo na uh, mali yung sugo mo.
<clears throat>
Bulaan yung sugo mo. Sige. Challenge yan.
Paul, malinaw yung usapan natin kanina eh. Kaya doon ako kumukuha ng tanong sa sinasabi mo eh. Sabi mo, sa Exodo, existido na ang Kristo. Tama ba yung sabi mo kanina?
Yes.
Oh, dahil ang sagot, oh, dahil ang sagot mo ay yes, oh, oh, saan sa Exodo existido na ang Mesyas?
Existido na nga. Oh, sabi nga ni Kristo, sabi nga ni Kristo, I am who I am. I am.
Talata.
Ah, okay. Yung nakikipag-usap kay Moises na sinabi niyang I am who I am, si Kristo din yon. Kasi sabi ni sabi ni Kristo doon pa lang sa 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 libro ni Juan, sinabi niya na I am. Hindi siya pa rin yon, di ba? Hindi niyo yan maintindihan hanggat nasa kulto, kulto kayo ni ano ni Manalo.
Meron bang nabasa doon na sinabi na doon sa terminong iyon na ang Mesyas ay existido na tulad ng sinasabi mo, Paul? Meron bang sinabing ganon?
So ibig so ibig, so ibig pa lang sabihin, hindi mo alam kung anong kahulugan ng Mesiyas.
Hindi, sagutin mo. Nagtatanong ka rin eh. Doon sa terminong sinabi mo, nabasa mo ba doon na, eh kaya nga, sagutin mo.
Dapat pambata kasi yung tanong mo. Understandable naman eh, pambata kasi yan.
Eh ba't hindi mo masagot? O, pambata pala eh, di sagutin mo.
Wala na bang malakas na tanong?
Ah, hindi mo ba kaya, Paul?
Ah, sige.
Doon sa sinabi mo kanina, usapan lang ng ano, Paul, ano lang naman.
Makapag... Ah, ah, sige, sige, sige.
For educational purpose only, bagaman na hindi kami na-educate sa'yo. Doon sa terminong sinabi mo kanina, kasi ang sabi mo, existido na ang Mesyas. Yan ang hinahanap ko sa'yo.
Yes.
Ah, doon sa sinabi mo kanina, nabasa mo ba doon na existido na ang Mesyas?
Sa binasa ko kanina, yung sa Exodo, yung hinahanap mo kanina, yung kinot ng Panginoong Hesukristo. Bakit mo naman sasabihin doon yung letra, uh, yung hinahanap mo ngayon?
Hindi, ang sabi mo, ikaw ang nagsabing existido na Kristo. Teka Paul, nagkakamali ka ha.
Existido na ang Kristo.
O kaya nga, saan nga mababasa, o saan nga mababasa, existido na ang Mesyas?
Okay, ito yung sagot ko ha. Existido na ang Kristo dahil malinaw ang ebidensya na ang Panginoong Hesus Kristo.
Ang sabi mo kasi existido na Kristo, so tinatanong ko sa'yo, saan sa Exodo mababasa existido na ang Mesyas?
Okay. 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 Una, wag, wag mo akong, wag mo akong turuan sa anong sagot ko ha. Ito, ipapakita ko sa iyo sa Old Testament.
O hindi kita tinuturuan, wala ka nga maisagot eh. Tuturuan pa kita.
Hindi lang naman sa Exodo yung ano eh.
Uh.
Doon sa Exodo makikita mo ang nakasulat doon yung I am, I am who I am, o yung I am.
Uh.
Yun yung sagot ko kanina.
Hindi, ang tanong ko sa iyo, bro.
Ngayon,
Ang tanong ko sa iyo, bro, malinaw, bro.
uh, huwag mong hanapin, huwag mong hanapin doon sa Exodo lang. Dahil hindi lang naman Exodo yung Old Testament.
Eh, ikaw nga nagsabi.
Hindi ganun yung, yung pagbabasa ng Biblia.
Eh, di mali yung sinabi mo kanina na nasa sa Exodo, existido na Kristo. Mali yung sinabi mo kanina.
Existido nga si Kristo eh.
O kaya nga, di sa Exodo, saan mababasa ang existido na Kristo?
Kaya nga,
Ikaw nagsabi niyan eh. Pambihira ka, nagtatanong ako sa sinasabi mo.
yung nakikipag-usap kay Moises, yung nakikipag-usap, nakikipag-usap kay
Okay. Ah, Paul.
Ah.
Moises, walang iba ang Panginoong Kristo, yung Ay nako, napaka, wag na slogan, kanina ka pa, wala kang ano eh, wala kang puntos.
Gusto mo tulungan na kita, Paul? Hindi.
<clears throat>
Ah, ano nga? Eh, ako na nga eh.
Tinanong kita kanina tapos tumahimik ka. Ngayon, sasapaw ka. Sino ba talagang malakas ninyo dito? Si, War- si Warrior na lang kausapin ko. Yung host na lang.
Ayaw mo na sa akin. Hindi mo pa nga nasasagot yung tanong.
Wala, mahina ka daw, sabi ni Slogan eh. Sabi ni sasapaw si Slogan eh.
Eh, sagutin mo muna.
Gusto ni Slogan sasapaw eh. Sino ba talaga? Ah, sabay kayo? Sige, sabay kayo.
Ikaw nga tutulungan
Okay.
Hmm, saan mababasa?
Logan kasi nahihirapan ka, Paul.
Tutulungan nga kita eh. Ikaw nga tutulungan ko, Paul. Gusto mo tulungan kita?
Ikaw na nga tutulungan, Paul eh.
May, may, may isa pang may
Sa aklat ng Exodus, si,
Hmm.
isa pang kapatid niya na umiiyak.
sabi mo si Kristo, Kristo ah, salitang Kristo, mag-i-exist.
Tsaka yung Mesias daw. Oo, Mesias daw, existido na.
Oh. Tulungan pa kita, ano?
Okay, ito yung sagot ko, ito yung sagot ko ah.
Tulungan pa kita, si Kristo nag-exist sa ano, sa Exodus.
Ito yung sagot. Unang-una, makinig kayong mabuti, ito yung sagot ko. Unang-una, nakasulat na Old Testament.
Meron ba wala, Paul? Meron. Meron o wala? Ayun lang naman yun sa tanong eh.
Yung nakasulat na Old Testament,
Meron o wala eh.
Oh.
Hebro.
Ah, ah, sabi niya, Kuya Contempt, Contempt, pambata daw yung tanong.
Siyempre, siyempre, ang hinahanap niya, Griego, Griegong salita.
Eh, mas masahol pa pala
Mm.
Pambata nga.
sa bata to, di masagot yung tanong mo eh.
Pambata nga kasi hindi nyo naintindihan.
Paul, meron Paul.
Yung Old Testament nakasulat sa salitang Hebro.
Ang sabi niya, existido na.
Yung Kristo, salitang
Oo nga eh, kaya nga
Kaya nga,
Griego yan.
binago, di ba? Ayaw mo ng Kristo, Paul.
Naintindihan ba?
O, ayaw mo ng Kristo, oh.
Hindi mo ba naintindihan?
Mesias nga eh.
Oh.
Mesias nga eh, Mesias.
Ah.
Oh, okay. Ito, challenge ko sa iyo. Pag may nabasa ako sa Old Testament na Mesyas, aminin mo ba na bulaan si Felix?
Eh, ikaw nga nagsabing sa Exodo? Sino ba nagsabing sa Exodo?
Pag may nabasa ako, iyon nga I am who I am.
Ano, Paul? Eh, teka lang, Paul. Sino ba nagsabing ah, sino ba nagsabing sa Exodo?
Hindi naman, hindi lang naman, hindi lang naman Exodo yung Old Testament. Hindi lang naman puro Exodo yung Old Testament.
Ah, sino ba nagsabing sa Exodo existido na ang Kristo?
Hindi ganun yung pagbasa.
Di ba sinabi mo, Paul, si Kristo existido na sa ano sa sa Exodo?
Ano bang klase pag-iisip yan?
Mm.
Yes, si Kristo, existido na siya.
Oo. Saan nga ang talata sa Exodo?
In a sense na, ang ibig sabihin ng Kristo, siya ay tagapagligtas o anointed.
Oh, Mesias 'yon.
Eh, wala kaming
Anointed.
Mesias 'yon.
wala kaming kontra diyan,
Pambihira ka.
Ay, Mesias, ganun pa rin yan.
tagapagligtas ng Kristo.
Kung laliman niyo
Oo, wala kaming kontra
Ah.
yung study, bro, laliman
diyan.
Saan nga mababasa ang existido na 'yan?
niyo yan, ibig sabihin ng anointed ay yung pinili ng Diyos.
Eh, mukhang mas may alam pa ako sa iyo ano eh, Paul eh. Pagdating sa talata na si Kristo nag-exist sa Exodo eh.
Okay.
Akala ko naman may ano to si Paul.
Pambihira, wala.
Gusto mo, Paul, basahin ko sa iyo kung saan sa Exodo?
Pambihira.
Pambihira.
Hindi yung sasabihin mo, hindi lamang sa Exodo ang pag-uusap.
Wala, hindi na.
Eh nagtatanong nga, kasi
Ang sab
Eh, sige,
ikaw, ikaw naman kasi ay
hindi.
sige,
Nag
nagsabi nasa Exodo.
hanapin mo, hanapin mo ang salitang Kristo.
nagta, nagtatanong ako sa Exodo kasi yun ang sinasabi
Sige, hanapin mo yung
Sinabi niya,
niya.
salitang Kristo.
oo, hindi naman namamaluktot si
Oo.
Hanapin mo ang salitang Kristo sa salitang Hebro.
Contemporary. Hindi mo lang siya maintindihan.
Ikaw nga ang nagsabi, ikaw nga ang nagsabi na sa Exodo, existido na ang Kristo.
Oo. Ako nga ang, ako nga ang nagsabi.
O kaya nga tinatanong ko sa aklat ng Exodo.
Kaya nga, ang ibig kasi sabihin ng, hindi ibig sabihin, sinabi kong, sinabi kong Kristo, Kristo, Kristo talaga yung nakasulat.
Talaga yung Hindi, ikaw nga nagsabi na sa Exodo.
Kasi magkakaiba yung lengguwahe.
Oo.
Magkakaiba yung lengguwahe.
O kaya nga saan mababasa na sa Exodo yung Mesyas ay existido na?
O yung Kristo, yung salitang Kristo.
Yung salitang Mesiyas, yung salitang tagapagligtas.
Mm. Kahit, oo, saan mababasa?
Kristo, kahit Kristo.
Ah, gusto, gusto nyo ano eh, alam mo, hindi ako nagbibigay ng perlas. Gusto nyo
Eh gusto mo ako si
Ibig sabihin, ibig sabihin
ah, chapter and
tatanong ni
ba, Paul,
verse.
Contemporary.
Hindi ako magbibigay, bro.
pagka-existido na yung Mesyas, Paul? Ibig sabihin ba, Paul, pag existido na yung Mesyas, hindi na nila hinihintay yon?
Si Kristo nga, okay, makinig kayo mabuti ha. Wala pa si Abraham, sabi ng Panginoon Kristo, wala pa si Abraham, si Kristo ay sinabi niya, ako na.
Uh, Paul, Paul, pagka sinabi bang, oh, dahil ang sabi mo,
Sabi niya, I am. So, wala, eh, di pa isinilang ang Abraham. Andyan ang Panginoon Kristo.
o sige, patatakasin na kita dyan, di mo masagot, dalawa na hindi mo nasasagot.
Oh, saan ba si Abraham? Sa Genesis.
Oh, Paul, magtatanong na ako.
Wala kasi kayong unawa.
Di, oh, hindi, Kuya Slogan, meron kang ano dyan?
Wala kayong unawa. Hindi.
Ah, ang salita ng Diyos, yung may tinapay ba?
Ay, wala, wala ako nun eh. King James Version lang nandito sa akin eh.
Sino may ang salita ng Diyos?
Anong talata?
Salita ng salita ng Diyos. Mamaya, mamaya natin sabihin yung talata. <clears throat> Paul, ibig sabihin ba ng existido na hindi niya nila hini? Sabi mo kasi existed na eh. Yung Mesias sa Exodo.
Meron ako.
Tama ba, Paul?
Yes. Kasi ang Panginoong Kristo ay Diyos.
Pag, sina oh, pag sinabing, oh, kaya nga, pag sinabing existido na, hindi nila hinihintay yung pagdating nun kasi existido na.
Panginoong Kristo ay Diyos. Oh.
Tama ba?
Eh, magkaiba, magkaiba naman yung hinihintay niya, nila.
Ah, <laughs> pag sinabing hinihintay, existido na ba?
No? Yung hinihintay nila, yung hinihintay nilang Kristo, yun yung nagkatawang tao. So, ibig sabihin, makinig ka mabuti.
Oh, so wala pa ngang Kristo nun.
Yung, yung expectation nila, yung Diyos na magiging tao.
<laughs> Oh, so wala pa ngang Mesias nun.
Ang Panginoong Kristo ay hindi pa siya nagkatawan, kaya hindi pa siya nagkatawang tao.
Eh, ikaw nagsabing existido na nga ang Kristo eh.
Ang Panginoong Kristo ay hindi pa siya Diyos, hindi pa nga siya nagkatawang. Kaya nga, wala nang makinig ka mabuti.
O so wala pa ngang Kristo.
Sabi ng sabi ng nakasulat sa Isaiah,
Eh, sabi mo kanina, may Kristo na. Ngayon naman, wala pang Kristo.
Yan yung
Wala nang ibang tagapagligtas
Oh, ulit ang oh, ito final answer,
Hindi mo pa naiintindihan
maliban sa akin.
ah, final question. Final question na, Paul.
Makinig ka mabuti, ang sagot ko dyan, wala nang ibang tagapagligtas maliban
Gulong-gulo na si Paul.
Mm.
sa akin.
Oh, fi- final question, Paul.
Yan yung sabi ng Diyos.
Ang sabi mo kanina, existido na ang Kristo sa Exodo.
Existido na ang Kristo sa Exodo.
Ngayon naman, ang sabi mo, hindi pa siya existido kasi hindi pa nagkakatawang tao. Sabi mo ha, ulit.
Oh, mali, strawman, strawman yan.
Ang sabi mo kanina, oh, sabi mo kanina, existido na.
Ang sabi ko, existed na ang Panginoong Kristo. Existido na ang Panginoong Kristo.
Ah, kaya nga.
Pero yung yung kalikasan niyang tao during that time, hindi pa.
Ah. <laughs>
Kasi yun yung tinutukoy mo. Hindi mo ako ma, hindi mo ako maipit, bro. Hindi pa nga nagkatawang tao yung Panginoong Kristo dyan. Existido siya sa nature, sa kalikasan niyang pagka Diyos.
Pagka pinunta natin yung nagkatawang tao, lalo ka maiipit dyan, Paul. Ah, promise, Paul.
Ay, ikaw naman yung maiipit.
Pagka pinuntahan natin yung nagkatawang tao, maiipit ka dyan.
Kanina pa kayo naipit, hindi kayo nakasagot.
Mm, mm.
O sige, puntahan mo.
Ay, sigurado ka?
Puntahan mo.
Ano nakasulat sa Greek?
Eh, gusto mo eh. Sige.
Egeneto sarx o ensarkomenos?
Okay. Uh, un- unang-una, no, hindi ako ano, Bible scholar dapat.
Aray ko.
Paul, sabi mo puntahan natin.
At least, no, hindi ako nagmamagaling.
Sige, John one fourteen. John one fourteen, ano nakasulat? Egeneto sarx o ensarkomenos?
Ah, ang nakasulat doon sa John one fourteen, the Word made flesh. Yung salita ay nagkataw, nagkaroon ng laman.
Wala doon yung pagpipilian, Paul. Ang tanong ko ay nasa uring categorical.
Ah, bro, hindi ako mag hindi ako magpapasikat sa Greek, no.
Pa, pa, baba, babawal mo lang, Kuya Contempt. Ano nakasulat sa English?
Katotohanan ang hinahanap ko.
O ano nakasulat sa
Ah,
Incarnation?
English? Incarnated, incarnation, o ah, was made flesh? Ano nakasulat?
okay. Okay. Ang nakasulat, was made flesh. Ang ibig sabihin nun, incarnation pa rin.
Ang supply ka dyan.
Kasi ang kahulugan ng incarnation, eh, ag, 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 makinig ka mabuti.
O, i-record niya, i-record niya. I-record niya, i-record niya. Ulit nga, Paul.
Makinig ka mabuti, ah.
Yung made, made flesh incarnation yan, Paul.
Pag sinabing incarnation,
<laughs>
kaya nga yung Diyos Espiritu, nagkaroon ng laman.
Ah,
So ibig sabihin, ibig sabihin, idinagdag niya yung laman.
ah.
No? So, yan nga, incarnation eh.
Yung, yung, yung Greek term ba ng, yung Greek term ba ng,
For example, si si Felix Manalo, uod, tapos nag, naging anghel siya. O, mestiza.
Tumatakas kayo.
uh, yung Greek term ba ng, yung Greek term ba ng incarnation ay egeneto sarx o ensarkomenos?
Ah, yung pangalawang sinabi mo, nagpapasikat ka naman sa ano eh, tatanungin nga kita sa Greek.
Ay, hindi alam. Ano yan? Ah, dahil sa, oh, ano nakasulat?
Tatanungin, gusto ako na, ako na magtanong sa iyo.
Ano nakasulat sa John one fourteen?
Tatanungin kita sa Greek ha, ipapabasa ko sa'yo. Kasi nagmamagaling ka eh, nagmamagaling ka. Hindi, tinatanong mo ako sa Greek.
Hindi ako nagmamagaling. Tinatanong lang kita, Paul.
Ako, ako hindi ako magaling, hindi ako magaling sa Greek eh.
Ah, hindi mo nga alam.
<laughs> Si tinanong na nga kita, sinagot na nga kita eh.
Ano nakasulat sa John one fourteen? O ano nakasulat sa John one fourteen?
The Word, sinabi ko na nga, the Word made flesh, ang nagsalita ay nagkaroon ng laman.
Teka lang, Paul. Hindi pa ako tapos magtanong, Paul.
So, ibig sabihin, yung ang salita ay Diyos, John one one, ibig sabihin, nag-incarnate nga.
Paul, di pa ako tapos magtanong. Paul, di pa ako tapos magtanong, Paul.
Kasi ngayon, yun nga, ano eh, yun nga ang definition ng incarnation.
O, Paul, di pa ako tapos magtanong, Paul.
Ang hina nyo naman. Na, sige.
Ayan. Thank you, Paul, ha. Paparaan ka naman pala eh. Ano nakasulat sa John one fourteen? Egeneto sarx was made, was made flesh o ensarkomenos na incarnation? Ano nakasulat doon? Was uh, egeneto sarx o ensarkomenos? Ano nakasulat?
Okay. Sasagutin ko na, no? Kasi kanina sinabi ko na yan, ang nakasulat doon was made flesh. Yun yung nakasulat eh. The Word was made flesh.
So, hindi incarnation.
Oh. Yung, yung incarnation na word, bro, late na yan. Kumbaga, konsepto kasi yan. Konsepto kasi yung, yung, yung incarnation, kagaya ng Trinity, concept yan.
Ah, na late. Ah.
Para i-describe kung ano yung uh, ang tamang ano, pangyayari. So, diba?
Ah, pero hindi yun ang nakasulat, Paul.
Ang word, yung word, ang sabi doon sa John one one, the Word was God.
Mm.
Therefore, Diyos ang ang salita, ang salita ay espiritu kasi Diyos siya. Yung espiritu nagkaroon ng laman. Oh. Eh, ang tawag dyan, incarnation. Lalong-lalo na ngayon, yan yung ano, definition ng incarnation. Binigyan nga kita ng example. Nung una, uod lang si Felix.
Ah, pero hindi nga yun ang
Nung una, uod lang si Felix. Ngayon, anghel na.
Parang Kuya, Kuya Contem, how come, Paul, how come na late na yung, how, eh,
Incarnation yan. Sample lang yan, sample.
na late, bro eh. Na late, na late.
how come na late yung, na late, li, ah, how come yung, ah, uh, ano word yun?
Ayusin mo, bro. Huwag kang mga tal.
Kaya nakalimutan ko eh. Yung, ano word ulit yun?
So, Paul, ah, bali,
<laughs> Nawala.
Ikaw muna, contemporary.
ano, ah, Paul, bali ang nakasulat, ah, Paul, ang nakasulat ay Egeneto sarx at hindi ensarkomenos.
Mamaya ka na, eh.